Sandali, sandali.
Hello guys, nandito kami sa condo. Nag-staycation kami. Ayan guys, oh. Ayan. Ang taas namin, nasa 16th floor kami. Ayan. Dito sa Azure sa Parañaque. Ayan guys, oh. Napapalibutan kami. Ayan. Kakalula. Ayan ang swimming pool nila. Ang laki. Ayan.
Oo, ganda nga yan.
Ayan guys.
Bakit nasira yung suot mo?
Ayan.
Siguro sa ano.
Ito yung kwarto na inupahan namin.
Uy, naka-vlog ko na kita.
Ayan na condo. Ito.
Ito ulitin ako.
Ang gaganda nila.
Hindi ko pa yung nagagamit.
Ay, ang gaganda.
Bueno,
Ayan. Gaganda nila, oh.
sandali. Wait lang, wait lang, wait lang.
Ayan, guys.
I-edit ko lang ito.
Post na ni Mami. Ganda yung
Ayan.
bawal balaan.
Saan ba tayo? Saan ba ito?
Nasa Parañaque, Azure.
Sandali, sandali.
Ito yung mga ano, ayan.
Assure.
Ito isang buo to na condo. Ito.
Assure Urban.
Ayan, guys.
Saan to? Ah, ito. Doña Soledad, ito. Lo.
Ganda ng wallpaper nila.
Ayan, guys. Ito yung ano nila. Malaki yung kanilang ano.
Eto,
Pangwaluhan to. Pwedeng 10.
wallpaper niya?
Ito yung CR nila. Ayan, oh.
Na parang vinyl wallpaper.
Ayan, ang ganda, guys. Nag-enjoy ang mga mamsi.
Tawag dito.
Ayan yung aming kwartong magulo. <laughs> Yung tulugan.
Parang tiles, ano?
<laughs> Ang ganda ng Mika.
Tapos may chandelier din kami.
Ang ganda naman ni Lola. Lola, ang ganda mo. Ayan. Glo, humarap ka sa akin. <laughs>
Hindi lang kasi ako marunong mag-selfie-selfie.
Si Lola may panunod pa talaga.
Gusto ko kayo.
Ano ba ginagawa mo, Lolay?
Josie,
Gusto ko makuha lang
Napipicture siya.
hawakan mo naman para naman ako makunan.
naman mag-selfie kasi.
Oh, kunan mo naman
Kakainis naman.
Ano ba?
ako.
<laughs>
Naka ano yung video.
Ano? Ano? Ganyan?
Ayan.
Ganito lang?
Diba, mami?
Naka-landscape.
Ang ibig sabihin, pipindutin ko pa?
Maliwanag kasi.
Hindi na.
Meron na tayong isang ano, mga mamsis.
Tuloy-tuloy yan. Eto. Eto kami buong
Mm.
Yan, mga mamsi na walang...
Welcome. Ang puta na una. Mga mamsi, sabi niya.
Makikita mo kami mga meron 70, may 60.
Naiinis ako.
Ako pinakabata.
Ayan nga, iganyan mo.
Eto, pinakabata yung
56.
O yan.
naghahawak.
Ganun lang yon.
Ano ba gusto mong selfie?
Oh, tumingin kayo dalawa.
O yan, yan, yan.
Oh, ayan, ayan.
O, dito tayo.
Tingin daw tayo.
Halika dito.
Live ba to? Ay, video. Video.
Video yan?
Ah.
Abidja. Hi.
Ah.
O yan, ayan na. O, yung iba na mamaya, di na kayo.
O, Tayo na.
Mamaya na ulit.
Off ko muna.
Ko alam kung ako na.
Eto guys, oh. Eto yung pool na ano, sa Azure, ayan. Kaya lang wala nang tao dahil gabi na kami lumabas sa aming ano. Ayan. Ayan, ang magaganda. Ewan ko lang kung maganda nga.
Nalulula ako pag maganyan.
<laughs>
Nalulula ako titingin ako ng pataas.
Ayan daw ang magaganda. Ewan daw niya kung magaganda talaga. Sabi niya.
Loko lang.
Sabi niya, ayan na yung magaganda. Kung totoo bang magaganda.
<laughs> Yan ang mga mamsi na walang kabig itulak.
Kami itulak ito lang sa tubig.
<laughs>
Tayo sa may hagdan, oh. Ay, may harang pala.
Ayan guys.
Pwede ka! Residence ka eh.
<laughs> Kawawa naman ikaw, nag-iisa ka lang dyan. Ayan guys. Okay. Ayan. Eto na kami.
Sali kayo sa kwan, sa contest?
Ha?
Sa mga residents? Sali kayo?
Hindi.
Costume mo kwan?
Hindi. Eto na kami. Nasa gitna na kami ng Azure. Ay, putya. Ayan, ang saya nila, oh, guys, oh. Ayan. Alas 6 na ng gabi pero sobrang nag-e-enjoy pa ang mga tao dito sa swimming pool. Ito yung pinaka malaki nilang swimming pool dito sa Azure. Ayan. Ayan guys. Sobrang saya nila, oh. Hindi ako pwede dito. Baka lamigin si senior. Bayaan mo na lang sila na lang. Ayan. Guys, eto punta kami dito sa lobby ng Azure. Ayan guys, oh. Ayan.
Ay, sarap. Sarap sana maligo. Kaya lang ayoko. Baka malunod ako. <laughs>
Hindi na tuloy makita.
Hello guys. Eto, naghahanda na ng
Oh, hi guys. Ayun na pala. Tatabi ko pa naman.
pagkain dito sa aming
Isa. Dito.
condo na pinuntahan.
Akin na yan.
Ayan guys, ang dami. Dami naming pagkain.
Ganun naman talaga eh, pag may kanya-kanyang dala.
Sabay ulit. Ayan guys, oh.
Kulang isang upuan. Ayun pala, isa.
Ayan, pito na yan, be.
May manok na adobo, may andoks, may
Pito na yan.
Bagoong.
bagoong at saka ayan, laing.
Laing.
Laing yan, oh.
Tilapia.
Dito na daw at magkakain na.
May tilapia.
Tosino.
Ayan guys, oh. May tilapia. May tosino. Ayun. Teka.
Ano si Lola? Hindi ko rin.
Ay, Diyos ko, ang ganda. Diyos ko po, Diyos ko po.
Ay, may saging.
My goodness.
May, ayan. May tilapia, may tosino. Ay, ang dami namin pagkain.
Parehas na pala tayo ng ano eh. Ang laki ng dede.
Baka
Ang sagwa ng de, anong aking bra?
Ayan guys, oh.
madumihan tong ano ha.
Ay, kabayo ko.
Ang daming kakainin ng mamsi ngayong gabi.
Babayaran daw pagka
Ayan.
pag nagkaroon daw ng ano, laro.
Kasi one night lang naman kami dito eh.
Ano nga?
Ayan. Kakain muna kami. Happy tummy.
Kuha tayo ng grupo dyan. <laughs>
Ayan guys, nandito kami pa rin sa Azure. Ayan.
Sure!
Azure talaga.
Ay, hindi lahat tayo makuha.
Ayan.
Hindi lahat ko ha.
Kaya nga eh.
Mm-mm.
Ayan guys.
Higa.
Pahiga, Glo. Hindi pwedeng pahiga.
Meron kaming pajamas party.
Next time, ha, magdadala kayo ng
Yan!
Ayan.
tripod.
Oo nga.
<laughs>
Ang ano?
Tripod.
Ay, ang ganda dyan, oh.
Ayan guys.
Yan mo yung mga, yung bala-balahibo na yan.
Ayan.
Usod mo kaya eh.
Yan.
Sineset na yung camera.
Ayan.
<laughs>
Yan.
Oh.
Ayan guys.
Ay.
Eh, wala rin kita.
Dapat, yan, dapat ganun eh.
Usod-usod dito, Glo. Dito, usod-usod.
Glo, dito kaya sa dito. Bang pa, uy, kung magkuha naman tayo ng yung formal, yung maganda.
Maayos-ayos.
Ayan guys, oh.
Yung mga
Oh, yung serious, serious.
Ayan, ang mga pangit na mga mamsi.
seryoso.
Ha?
<laughs> Ayan.
Pangit?
Video na naman yan. Camera muna.
Oh, hindi sa YouTube.
Picture muna.
Ayan guys.
Hello, guys.
Ayan.
Hello. <laughs> Ayan ang mga magagandang mamsi.
Hello.
Hi!
<laughs>
Hi!
Wow!
Saan ba?
Ha! <laughs> Para kayo lang eh, no?
Ito si Ate Bioli.
Hi!
Teka muna, huwag niyo naman kayo ako.
Ako nga mag-set up ng...
Huwag niyo naman ako apihin. Set up ako. Naaapi niyo na ako eh. Dahil wala ako dito. Ha!
Oh, dito ka, dito ka, Ate Bioli, oh.
Hi!
Ate, ito, Ate Bioli, oh.
Hi! Yan na.
Ba na? Kanino?
Kulang ang plato? Parang gamit na yung plato.
Ayan, hello guys. Ito, mag-almusal na kami.
Hindi, dito naman na to eh.
Kaya malapit, mami.
Tapos na yung isang araw namin. Ito, day.
Oo nga, aanin.
Ito na ang day 2 namin.
Ito pala.
Ayan, guys. Ayan, may adobong manok. Almusal lang to, ha. Nilagang itlog.
Pati yan.
May karing-karing.
Sa ano pa yun?
Tsaka Shanghai, kamatis.
Shanghai.
Tsaka hotdog.
Shanghai.
Tinapay.
Mama, tingin.
Ayan, guys.
Ito na.
Yan, ganda tatay. Ano sa'yo?
Okay lang.
Ayun, meron pa kami. Ayun yung kanin, wala pa.
Wah.
Tsaka yung kape.
Wala nang basura ng trip.
Ayan, guys.
Oh.
Ganda nga ng picture ni Mami sa akin.
Ayan, mag-aalmusal na muna kami. Ayan, oh, walang kasawaang ano.
Wag na si Josie. Marami maano naman. Kanina pa yun. Ayan, hindi tinatanggal ko siya talaga. Hindi, joke. Oh.
Ayan, ayan.
Jo, glo, glo!
Ah!
Uhuhu.
Ayan, ang mga manok.
Mami Bioli!
Ayan ang mga donya.
Dapat dito nakahilig.
Ayan, aleleran donya.
Mami Bioli!
Ayan, oh.
Isa na lang, isa.
Oik. Oik, oik, oik.
Ito.
<laughs>